Welcome back to YouTube channel, mga idol. JIMZ Vlog TV. Kaya mga idol, nandito tayo ngayon sa Malabon. Paki-subscribe sa akin channel, mga idol. JIMZ Vlog TV, mga idol. Kaya dito tayo, nandito ako. Napakadami dito mga ano, idol, mga wild duck. Ayan oh. Kaya ganun talaga kasi malapit tayo sa ano eh. Malapit tayo sa dagat. Kaya vlog-vlog lang muna tayo, mga idol, habang ano, naghanap buhay. Kasi ganun talaga. Ayan mga idol, lumalapit na naman sila oh. Kasi dito kasi mga idol, marami ditong makain nila, maraming isda. Ayan. Ayan, mga gutom na yan mga idol, gutom na yan. Yan, maganda dito mga idol oh. Yung ano nila, seahole nila. Ayan. Kaya kung ano yun mga idol, pakishare sa aking video kung nagandahan kayo sa aking channel. At nandun pa rin yung dati kong channel, Lormay JIMZ Vlog. Ito na mga idol, nagawa tayo ng bago ngayon kasi nawala na yung ating YouTube channel, Lormay JIMZ Vlog. Ngayon mga idol, andun na tayo. JIMZ Vlog TV na tayo mga idol. Kaya kung nagustuhan mo itong aking video mga idol, pakishare, like, comment para update ka sa mga sunod kong video. Kasi mga idol, hindi ko akalain na yung channel na yun mga idol. Masakit idol kasi pinaghirapan ko yun eh. Kaya masakit talaga na mawalaan ka ng channel. Unang-una, ilang taon kang naghirap. Tapos mawala lang sa biglaan. Kasi ano kasi mga idol, nawala yung cellphone, nasira. Kasi nalaglag sa motor eh, hindi na ma-open. Pero hindi, paki ano na lang mga idol sa akin yung YouTube channel. Kung sino man yung mga subscriber ko doon sa YouTube channel ko, Lormay JIMZ Vlog. Mga idol, ito na yung legit ko. JIMZ Vlog TV na mga idol. Kaya sana mga idol, suportahan nyo rin yung aking channel na bago.
Sana hindi kayo mawala sa pagtiwala sa akin bilang isang vlogger, dating Lormay James Vlog. Pero mga idol, hindi ko talaga makalimutan kasi ang dami kong pinagdaanan doon na hirap, ulan, init, bagyo, kahit pumuputok yung bulkan, nandun pa rin kami. Nandun pa rin kami ni Mrs. Kaya mga idol, masakit pero kailangan natin tanggapin at kailangan natin mag-move on. Kasi alam naman natin ang buhay ng buhay talaga ng vlogger. Hindi basta-basta pinagdaanan mo lahat ng hirap. Kaya paki-ano na lang mga idol, paki-subscribe na lang dito sa aking YouTube channel. James Vlog TV mga idol. Kaya kung hindi kayo nawalan ng pagtiwala sa akin at pagkabilang isang kaibigan, mga kamag-anak natin dyan, mga Carbona pamilya, huwag niyong kalimutan uli mag-subscribe kayo sa aking channel. Sana magtagumpay ako uli sa aking ginagawa ngayon channel mga idol. Ayan. Kasi kung nawala mo yung channel natin mga idol, ito ay isang dugo na rin natin vlogger. Ay naumpisa na, kailangan natin tapusin. Hindi naman yun mga idol, maraming paraan para maabot mo yung pangarap at tagumpay. Kaya huwag kang sumuko. Google lang tayo. Kaya yung ano ko mga idol, sa Facebook page ko, James TV mga idol. Ito, James TV. Tapos yung ano ko, YouTube channel ko, James TV, James Vlog TV. Kaya mga idol, shout out sa lahat ng subscriber ko sa aking YouTube channel or my James Vlog. Sana hindi rin kayo magdalawang isip mag-subscribe sa aking channel mga idol. Kaya maraming maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking video. Kung nagustuhan mo yung aking ginagawang video na to, aking vlog ngayon mga idol, paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel mga idol, James Vlog TV. Kaya maraming maraming salamat idol. Hanggang dito na lang tayo. Huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para update ka sa mga sunod kong video. Kaya maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking video.